Hello guys, magandang araw sa lahat dyan. So welcome back dito sa aking channel guys, N C M Mix Vlog. Uh, meron tayong gagawin dito guys, may ayusin tayo na isang uh, water pump na nasira. <laughs> Oh. Ayan guys, medyo maingay, may maraming aso dito. So meron pala tayong ayusin na water pump na sira, hindi na makahigop ng tubig. Uh, tinanggal natin. So merong diferensya sa loob ng uh, kanyang pump. Uh, may nakita tayo na diferensya guys. Uh, yun yung ayusin natin at uh, subukan natin na paganahin ulit. So itong water pump na to guys, under siya pero hindi uh, higop siya ng tubig pero mahina lang guys. So konti lang yung tubig na mahihigop niya. So yung uh, binaklas natin. So ito yung so ito siya guys, oh. Ayan, binaklas na natin. So yung kanyang impeller guys, ah, ayan ito. Ah, may mga gasgas na ito, makikita natin. Gasgas to guys, no? So yung kulay nito original ito. Pero dahil may na, na, nagkasagi na siya, may friction. So ito yung ah, gasgas. So dahil yung ano niya, itong parts na to guys. So kung naalala niyo yung nakaraang video natin guys, ito yung nasira nung una. So ngayon, iba naman yung nasira. So nung una guys, ito yung nag- nag-crack dito. Bali halos kalahati yung na nasira, nag-crack. So <clears throat> yung sira dito, ito nga, oh, uh, medyo hindi na siya, mga baluktot na dito guys, oh. Makikita nyo, ganyan. Hindi na siya pantay. So pero ah, okay pa siguro to. Kaya lang yung sira talaga dito guys ay nandito sa ilalim. Ayan, oh. Kunin natin. Ito. So ito yung parts guys na nasira sa ilalim. So ito yung sira guys, ayan. So yung ano dito sa likod niya, ayan, kung makikita niyo ito, medyo nagkaroon ng yupi. Ayan. Kung baga, kung titingnan niyo guys, parang nakaranas to ng init ba. Yan, medyo lumambot siya at ito na yung naging uh, itsura niya. Katapos uh, karanas ng matinding init, may mga ano, tingnan niyo, may butas na dito. Tapos lumiit yung butas dito sa gitna.
Yan. So dito, dito rin, ah, hindi na perfect yung kanyang circle. Parang naging oblong na siya guys. Ayan, tingnan niyo. So dito may rubber dito, tapos na butas dito guys. Bali yung extension dito, ganyan yan kahaba. Yan. Pero nasira ito yun, nandito. So hindi ko alam kung nasaan na yun. So yun, pinalitan natin, naghanap ng uh, dito doon sa mga hardware siguro. Ito yung nakita guys, yung pamalit. Ito yung pam pam pamalit guys. Oh. So ito yung bago. Ayan. Makikita niyo dito, parang perfect circle siya dito guys. At may rubber dito. Ayan oh. May rubber dito guys. Ayan dito. So itong nasira, ayan, wala na. Kumpara natin guys. So ito yung bago, ito yung uh, luma, yung masira. Ayan oh, dito. So ito may rubber pa dito. Ito wala na. Kasi naputol dito guys. Dahil iwan ko kung bakit. Uh, nagkaroon ng butas dito sa loob isa. Yung uh, luma. Kaya ito. Buti na lang may nakahanap na nakahanap ng uh, pamalit dito guys. So ito, papalitan natin. So magkatulad lang sila guys. Ayan. Kung titingnan natin. Ayan. Ulit, ito yung bago. So ito yung luma. Ayan. Parehas lang sila yung forma. Ayan. So ngayon, ikakabit natin to dito sa loob. Ayan. Dito sa pinakailalim. Subukan na natin pailawan to. So dyan. Dyan natin ipapasok. Tingnan natin dito. Ayan. Ayan siya. So dito natin ipwesto to guys. Ayan. Dyan o. Ayan, dyan, dyan. May butas na yan. So dyan dadaan yung tubig na uh, nahihigupin ng uh, pump. So dito papasok. Ayan. Dito papasok yung tubig guys na galing sa deep well dito. Uh, yung isa. So dito guys, ito yung uh, uh, wala pang sira. Yung may sira sa, sa likod yun. Ayan oh, tingnan niyo. <laughs> Iba talaga oh. Yan. Kumpara dito. Yan oh. So ganyan oh. Yung dalawa. Tingnan niyo. Yan.
Hindi na parehas guys. <laughs> Kaya nga siguro hindi na makapaghigop itong uh, water pump na to kasi ito yung diferensya. So chinecheck natin, okay naman yung impeller niya. So yun, binaklas natin sa likod kasi ito nasa loob to guys. So dito, kakabit lang natin to. Eh, sorry. Dito, papasok natin to dito guys. So, diyan, sa butas na yan. Tapos, ganyan. Hirap talaga to guys. Teka lang, plaster lang natin. So diyan sa butas na yun guys, oh, kita ninyo dito. Yan, yung daliri natin, yan. Diyan yan natin ipasok. So ito, itong may rubber na to dito. So diyan natin ipasok yun yung may butas niya. Tagos sa kabila. Dito ganyan, oh. Yan. Diyan natin i yan. Tulak lang natin. Yan. So ayan guys, oh. So dito, ito yung forma niya dito sa loob. Tapos saka dito ipapasok ito. Ito. Pasok natin to. So ito yung yan yan sa harap. Yan, oh. Ganyan siya. Yan. So kailangan maipasok itong isang ito guys, oh. Kailangan mapasok natin dyan. Ayan, balikan yan. So ganyan siya guys. Ayan. So dito pala yung gasket. Tapos ipapasok natin dito sa uh, kanyang motor. Diyan sa kabila.
Tanggalin lang natin tong kanyang ano guys, gasket, ang kanyang o-ring dito. Lipat natin sa kabila para yan. So dito natin i-pwesto. Ay. Dito. Lipat natin dito guys. Yan. Hindi ganyan to. Yan. So, plaster na siya. Linisin lang natin to. Parang may mga ano to. Yan o. Kinakalawang ito. Okay. So, ipapasok na natin dito yung kanyang pump. Pasok natin guys. So, huli ganyan po yung forma niya. Yan. Bot lang natin. Buksan natin dito guys. Uh, subukan natin ikutin yung, yung uh, propeller kung libre. Yan. So ito. Ikutin natin. So okay. Libre siya. So ngayon, ito. Lagay muna tayo ng onion dito. Kasi P P R tong pipe na to. Meron tayong P P R na onion dito. Ibalik lang natin to guys. Yan. Okay. So maglagay muna tayo ng P P R na onion dyan. Ito.
Okay. Okay. Tapos na guys. Ito siya. Babalik natin ito dito. Yan. Okay. Ngayon, susubukan natin pa ano to guys, andarin. So, katihan muna natin. So, nandito po yung source source ng tubig guys. Ayan. Ditong ano na to. Ito po yung kanyang source dito. So, ayan ano lang natin. Ah, ganyan. Dito. Ayan o. So, bakit ito? Okay, kunin lang natin. Kunin lang natin ito. Hmm, tubig. May tubig na tumaloy dito. Ibig sabihin puno na yung pump ko. So, ganito lang yung kati na ginawa natin.
So ayan. Puno na daw doon. Yan o. Tubig na. So puno na doon guys. So ayan. Puntahan natin doon at testing natin kung gagana to. So ayan, puno na yan. Lagyan muna natin ng extension na hose papunta doon sa labas para tayo magkaroon ng tubig dito. So lagyan muna natin ng hose dito guys. Yan. Yung tubig dito, puntahan natin sa labas. Yan. So tapos na. Yan yun. Testingan natin. Subukan natin i-on yung breaker kung lakas pang tubig. <laughs> Uy. Psst. Ano ang i-on? Magbugwakan ka rin niya. So yun guys, on na natin. Ay, sa lipde, ipakita ito mo eh. So yun, dyan lalabas yung tubig pag meron. So on ko na guys. Ayun guys. Lakas uy. Lakas na. Oh. So yun yung diferensya guys. Yun yung diferensya. Nung una guys, aga siya pero napakahina. Parang tumutulo lang yung tubig dyan sa dulo ng hose. Pero ngayon yun, lakas na siya. So yun, okay na. Success tayo. Alright. Ito ganito dito.
Mga pre, kaya itong putlan ng tumoy ah.
Ayan. So guys, off muna natin. Ilipat natin yung hose doon sa lalagyan nila. Yun. So yun, ibabalik natin yung hose at palitan natin.
Yan na kay Napalabot ko yung mabilis yan eh. Di ba siya?
Uy, bangan.
Yan.
Da. Be. Nabuta sa daan. Nan amo ko mare. Yes, your ano.
Guys, tapos na natin nalipat yung hose. So, uh, puntahan natin sa likod. Doon kasi yung ano, papunta yung tubig mula dito. Nandito yun guys.
Dira likod lo ka.
Ito sa likod. So dito tayo guys. Yan. So dito pala yung hose ah. Ito yung karugtong ng hose. May T na nalagay dyan para sa C R. Yan. So may control valve dito. I-off natin para yung tubig hindi kapasok doon sa C R. So yung tubig, saan yung tubig pupunta? So dito sa gripo siguro. Dito. May mga gripo. So may tangki dyan guys. Ayan yung tangki. Bali maliit na bladder pressure tank. So dyan yung tubig uh, mag-iimbak. So test, uh, subukan natin guys kung gagana pa siya. So yan. O, pa-on natin yung breaker. Yun yung breaker tayo. So yan. Ngayon subukan, nakaandar na yung ano guys. Uh, pump. Ayun. Ayan, meron ng tubig oh. Ayan. Ayan guys oh. Ayun. Lakas na yung tubig. Dito. Ah, ay nako. Parang ano. Lah, nawa. Uy, bakit wala dito? So, ayan.
Luanan man manay.
So, meron dito sa loob. Ayan. Makyat yung P S I guys. Ayan, yung P S I dito. Umakyat. Ayun, pumitik. Pumitik na. So, puno na tong pressure tank na to. Ayan, pumitik na. Ayan, oh. Yung gauge niya guys ha. Alright. So, uh, subukan natin i-open ulit yung gripo. So, naka-off na yung uh, pump doon guys. Ngayon, open natin yung gripo. Kung may tubig ba na lalabas sa gripo na to. Ayun, meron. Yan. Pero mukhang hindi maganda yung agas guys. Eh. Linisin muna natin yung gripo. Tanggalin muna natin yung gripo guys. Yung head niya. Yan. Mukhang napaka Ito, ito, ayan. Tingnan nyo guys, oh. Hmm. Yung maraming kalawang dito ba. So, linisin natin ng konti. Yan. Yung sprinkler, oh. Hindi na makadalo yung ano, tubig dito kasi okay, braste. So, ngayon guys, kita niyo yung mga pino na to. Kunin natin to. Gamit yung kutsilyo. Yan. Yan, oh. Saan ba yun? Hmm, ayaw pa makuha. Ay, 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 kakatigas na. Ay, ay. So, ito siya guys. Pinong-pino kasi ito. So, hindi na makadaan yung tubig kapag yung dumi uh, dumidikit dito. Kaya kunin natin to. So, balik na lang natin ito ano. Yan. Okay. So, balikan yan siya. Yan. Tapos, gasket. Yan. Yan. Tapos dito. Ngayon, balik natin at subukan natin yung performance ng gripo na to. Ngayon, on natin yung gripo guys. Oh. Yan. Tadaan! Yan. Hmm. Bumalik yata. Daming dumi guys. Yung isa, meron na. Yan ah. Yung malaki.
Ayan. Yung, yung sa sprinkler yan. Na ano yata. So balik natin. Tanggalin natin yung ulit yung ano. Kasi nakaharang yung ano, mga dumi. Lamok. Oh, lamok eh. Itang maak lamok eh. Grabe. Ta. Grabe. Ta. Puno gyapon. Grabe eh. So maraming ano guys, mga dumi sa nasama sa tubig ah. Dapat siguro may filter bago may pasok dito. Kasi dito mahaharang yung mga dumi sa daanan ng uh, tubig na maliliit na butas. Ayan.
Amo o mga
Ano po. Ayan. Ayan ah. Nung una, medyo maganda. Kalauna na yun, babalik sa dati guys. So dito na lang tayo sa buo. Ayan. Dito na lang tayo. Maganda. Wala. Ako pang piti no. So medyo malabo pa yung tubig guys kasi nga ni-repair natin tapos inalog-alog natin yung deep well. So deep well kasi yung pinagkukunan ng tubig guys, kaya eh, lumabo yung tubig. So yan. Yan. Mandar na yung pump.
So ngayon may tubig na, mahugasan na rin yung daming hugasin dito guys.
So may hangin lumalabas guys. Yan.
Ay, ate mama.
Yan. Unti-unti itong lilinaw guys. Ngayon lang to. Kasi nga ni-repair natin. So close lang natin para mag ano, lilinaw yung tubig. Ayan, tumitik na yung pressure gauge doon sa tangke. Ay, pressure switch pala. Yan guys.
Tapos na nating na balik at napalitan yung sira sa pump. Yan, may tubig na dito. Hirap kasi yung tubig dito guys. So doon tayo sa ano, pump. Balik tayo doon. So yun guys. Tapos na tayo dito guys. Ah. Yan. <laughs> So tapos na yung ito yung water pump. So tapos na natin napalitan yung kanyang sira guys ito. Ito yung sira niya. So okay na siya guys. <laughs> Yan. So yun, maraming salamat sa inyong panonood. Um, God bless sa ating lahat. Bye-bye.